Alam nyo ba na may puso rin ang mga ahas? Oo, meron. Hindi katulad ng friend mo ng agaw ng jowa. Tatlo lang ang compartment ng puso ng ahas. Dalawang atrium at isang ventricle. Hindi katulad ng tao na may apat, dalawang atrium at dalawang ventricle. Paano malalaman kung venomous ba or hindi ang ahas na to? Una, tumakbo ka na. Bahala na. Magkaiba ang ibig sabihin ng poison at venom. Dahil ang poison, isa itong toxin na naa-absorb sa katawan, either sa pagkain or sa paghawak nito. Habang ang venom naman, isa rin itong toxin na galing sa hayop na na-administer nila sa kanilang target. Ang venomous na ahas, ang kanilang ulo ay patatsulok dahil masyadong develop ang kanilang salivary gland na nakakonekta sa kanilang mga ngipin na siya naman ginagamit pangkagat. Minsan naman parang dinuduro nila papunta sa kanilang target. Minsan naman matingkad masyado ang kulay ng mga venomous na ahas. Sa aspeto naman ng behavior, hindi ito accurate kasi may mga hindi agresibo na mga ahas pero sila pala yung venomous na. Ang kadalasan ng mga venomous na mga ahas, tumatayo yung one-third ng katawan nila tapos naghi-hissing sound at ang panghuli, tumutuklaw bigla.